Hi guys! Welcome to my channel. Andito nga po pala tayo sa first video ng ating Minecraft One Block. So, ano bang gagawin sa One Block? Siyempre, sisirain natin ang isang one block and then may magbabagong isang block dito. So, ano pinihintay nyo? Huwag nyo muna kalimutan mag-like and subscribe and then tara na, let's go! So, yun no, eto na nga po pala. Nagkuha na nga po pala ako ng una nating blocks and then nilagay ko na po pala dito sa may ano natin. So, ano ba gagawin dito? Then maghukay-hukay lang tayo para may bago tayong flat world dito sa Minecraft, mga lodi. So, gagawa din pala tayo dito ng parang kahoy lang, puro slab lang ating, uy, mayroong ano, may chest pala tayo nakuha. Wait lang, kunin muna natin yung chest. So, meron tayo dito nakuha ang tinapay and then meron tayong box dito nakuha. So, pangkain din yan mamaya, maya. Para mamaya. Oops, muntik na mahulog. Papalawakin natin to din 3 minutes. Oo, 3 minutes. So, mayroon ako nakuha ditong kahoy agad and then para makagawa tayo dito ng slab muna. Para mamaya. So, para mamaya, pag meron tayong slab, and then papalawakin agad natin yung ating lugar. So, ang una, gagawa muna tayo ng ganito. Para mamaya, and then gawa tayo ng ating crafting table. And then gawa tayo ng stick. Okay. And then gawa tayo ng ating axe. Axe ba o shovel? Ah, shovel. Shovel pala. Isang shovel para pag magsisira tayo. Okay, wala pa tayong pickaxe kaya hindi pa natin to masisira. Sirain muna natin tong crafting table and then mamaya na natin yan. Hindi, di na pala natin sirain. So, nandito tayo sa position natin ay 1.51.0. So, ang tagal pa na ito masira. Ayun, may kahoy ulit. Makagawa na tayo ng isang slab natin, mga lods. Para mapaganda natin tong ating world ng one block. So, meron ulit tayo ditong nakuhang kahoy and then gagawa tayo ulit ng slab para mapalaki ang itong world natin. Mali na naman. Hindi, gawa muna pala tayo ng ating axe para mamaya kapag may kahoy ulit tayo nakita. And then gagawa din pala tayo ng pickaxe natin, mga lods. So, una, craft muna natin to. And then, kuha tayo ng stick. Stick. Stick.
And then, gawa tayo dito ng pickaxe para pag magsisira tayo, hindi tayo pag meron tayong bone meal na nakuha, meron tayong makakakuha tayo ng bone meal. So mamaya kailangan, ay mayroon na ditong ano, meron agad tayo nakuha pagkain dito na tawag dun, melon, kailangan na kailangan natin at may wheat na tayo. So guys, gumawa na nga pa ulit ako dito ng isa pa. At then gumawa pa tayo ng isa pang slab and then nilagyan ko na agad ng platform dito. So lahat na nga po pala ng ating gilid ay puro slab na nga po kasi nga po madami na po tayo nakukuhang kahoy. Then gagawa naman tayo ng ating isang, ang tawag doon, nakalimutan ko tuloy gagawin natin. Gagawa tayo ng ating axe. Damn, meron na tayong axe. So, magkukuha ulit tayo ng ating gamit and then aakyat muna natin to lahat na hindi natin kailangan na gamit dito para mamaya ready na tayo sa pagkukuha ng ating mga gamit. So, let's go. Maghukay ulit tayo. So, ewan ko kung nakakailan na tayong sira. Hindi ko pa makita kung nakakailan na tayo. O, ba't biglang may nag-respawn ditong tawag dun, may nag-respawn dito biglang. Nag-respawn tong cow na to and then hindi ko alam kung paano to gawin. Ayaw niya umalis dito sa pwesto niya. Uy, may chest! Uy, bone meal! Nice one. Kailangan na kailangan natin yung bone meal, mga lodi. So, ikakrap muna natin yung ating mga kahoy and then gagawa tayo ng ating sword. Baka may sumalubong ditong kalaban, mga lodi. So, gagawa tayo ng sword natin dun. Yan. So guys, meron na nga po pala tayong nakuha ditong slab, no? Para papalakihin natin yung world natin dito ulit. So, samahan nyo ako palakihin ng ating world. Tara, let's go. Yan na nga po, no? Palaki na po ng palaki yung ating world dito sa Minecraft, mga lods. So, malaki na siya, no? Yung dulo na lang pala, hindi pa natin napapalaki. At ang ingay na ito, gusto ko siyang paalisin dyan, eh. Biglang may nag-respawn dito melon at saka meron dito akong pinatay na manok. Wala naman nag-respawn na daw, ano yung tawag doon? Basta. So mamaya, pag nagkalipat agad tayo dito ng panibagong blocks na naman po, no?
So, gumawa ulit ako dito ng slab natin, no? Para palakihin yung ating world, mga tol, no? So, nilagay ko ulit to para paulit-ulit lang tayo dito sa ating gawain para lumaki yung ating world, mga tol, no? So, tatapusin natin to ng madaling madali lang po para bilis tayo matapos. Ubusin na natin yung ating slab para lumaki-laki din yung ating world dito, mga tol, no? Sana mag-subscribe muna pala kayo kung bago nyo to panoorin and then, no? Para matuwa din naman ako sa inyo, mga tol. So, may kahoy na naman and then gagawin na agad tayo ng slab dyan para lumaki-laki din to. So, madami na tayo nakukuhang tawag dun, madami na tayo nakukuhang dirt and then gusto ko nang gawin puro dirt to and then di ko magawa kasi nga po may napanood po ako sa TikTok, pag puro dirt nga po pala, mahirapan po pala tayo dito. Sa susunod na po puro dirt kasi gagawa din po pala tayo ng tanim sa episode 2, mga tol. So guys, ito nga po ulit, may pipatayin ko na ulit to pa and then may nakita ko dito. Yan, meron na tayo dito tawag nila feather. And then, at dalawa na silang cow dito. And then, papapalaki na natin sila, no? Kaya na, magagawa na sila ng kanilang baby. So, gagawa natin sila mamaya ng kulungan. Guys, ito na nga po pala. Gumawa na nga po pala ako dito ng kulungan. And then, di pa po tapos. At saka, meron po ako nakitang chest dito. And then, puro maganda po ang binigay sa atin ni Mojang. And then, kailangan na natin gumawa ng ating tanim mamaya. So, dito na nga po pala ang ating first kambing, no, sa mga tol, no. So, dito ko din pala gagawin siya ng ating, dito ko din pala lalagyan siya ng ano, ay dito na lang pala ilalagay natin yung ating cow, no. Para mamaya pag nag-ano siya, kapag hindi siya gumaling dun, kaya lagay natin siya dun mamaya. Pag natapos na natin yung isa pang ano, basta pag natapos natin yung ano niya. So tara, tatapusin natin yung ano dito, kulungan ng mga hayop natin, mga tol. Kapag natapos natin to, meron ng kulungan, pati yung ating tabi yan, sa ating kambing na first kambing natin sa mga tol. So bago natin yan ano yan, and then kukulong na muna natin yung ating mga kambing, mga tol, no.
Okay na, labas ka na. Pasok ka dyan. Pasok. Pagkatapos na pumasok, kulang na lang talaga. Ay, sorry, sorry. Kulang na lang talaga maano natin to dito. Kasi pag nahulog sila, wala na agad tayong hayop. Ayun lang. Ganun lang talaga ang buhay, no? Pag dumagdag pa yan at dumagdag yung ating sheep, and then meron na tayong unang bed. You know, meron tayo dito nakuhang carrot and then apple, at saka meron pa rin tayong sweet. Meron tayong potato mamaya pang ulam natin. And then, maglalagay na tayo ng madami nating chest dito sa gilid para mamaya kapag pag na ano tayo, namatay tayo, dito lang natin kukunin yung ating mga chest. Andito lang yan sa chest natin, mga tol. So guys, hindi ako nakasalita kanina pero tatlo na ang ating kambing doon. And then, hindi pa po pala talaga tapos to. Pag nahulog ka dyan, patay ka talaga dyan. Wag, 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 tapusin na nga natin dyan. Baka mamatay pa yun eh. Wag naman, wag naman. Nahulog na nga yung isa. Yun, patay yung isa. Kaya ayusin na natin. So guys, ito na nga po pala ay bago na nga po pala yung ating lugar, no mga tol. So, gagawa ulit tayo ng ating kahoy para mamaya. And then, papagsama-samahin na natin yung ating gamit para mamaya. Okay, so, gawin natin dito ay lalagay natin yung ibang gamit natin na hindi natin kailangan para mamaya. Puro mamaya. Pero, kailangan talaga natin ng pagkain mamaya. Puro mamaya. Puro mamaya. So, gagawin natin. Ito na nga po pala yung cobblestone. So, gagawa na tayo ng cobblestone natin. Kasi nga po, may tanim na po pala tayo dito pagkain. Kasi mamaya, kakain din tayo ng mga pagkain. And then, may iron tayo nakuha. And then, kukunin na natin yan para mamaya. Puro mamaya. So, mamaya, mamaya na lang na mamaya. Kupal. So, guys, ito na nga po pala, gagawa na tayo ng ating pickaxe mga tol. Ganyan po gumawa ng pickaxe. So, kung nakikita nyo, panoorin nyo to hanggang dulo.
Okay, may pickaxe na tayo and then kukuha naman tayo ng ating iron dito mga tol. Isa lang nakuha natin doon. And then mabilis na yung ating paggagawa ng mga gamit. And then may coal na tayong nakuha dito sa ating Minecraft mga tol, no? Ito pa lang po yung episode 1 ng ating one block. So madami na agad tayo nagawa. Kulang na lang po yung bed natin. Ang dami na po natin dito ng hayop. Wala, nawala. Di ko nakuha. So, gagawa naman tayo ng ating, gawa tayo ng ating, tawag doon ng ating axe stone, stone axe. Kailangan natin ng stone axe para mamaya. Puro mamaya, di ba? And then pag nagkatapos, gawa naman tayo ng shovel natin para mamaya. Puro mamaya. <laughs> Hindi, joke lang. Gagawa tayo ng shovel natin, no, tol? Sa mga tol, gagawa tayo ng shovel. Pagkatapos, gawa tayo ng shovel natin. Gawa tayo shovel. Gawa tayo shovel na stone. And then, kulang na lang tayo ng ating, okay, gawa tayo ng sword natin na stone. Stone. Puro stone na ang kailangan natin gamitin para mamaya. Puro mamaya, di ba? Gawa naman tayo ng ating hoe para mamaya. Puro mamaya. Yan, may hoe na tayo. Then complete na tayo sa ating gamit, di ba? Napakaangas. Kailangan na natin ng madaming madaming iron para mamaya. Puro mamaya, di ba? So, meron tayong nakuha stick dito. Then, gusto ko, meron pa tayong iron na madami. And then, may nakuha ko ditong arrow at saka meron tayong boots para mamaya. Pag may umabol sa ating mga kalaban, andito na yung mga kalaban mamaya, mga tol. So, ano pa hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo, like and follow na kayo dyan mga lods. Day 30 na nga pala tayo dito. So guys, gagawa na nga pa pala tayo ng ating furnace. Pero wala pa tayong stone. Kulang pa tayo ng mga stone natin. Kailangan natin ng madaming madaming stone para makagawa tayo ng furnace mga tol. Gagawa tayo ng furnace natin. So madami na, anim pa lang ating stone dito mga tol. Kailangan natin ng madaming madaming stone na muwebe lang. Mga 9 na stone para makagawa tayo ng isang furnace. So gagawa na nga po pala tayo ng furnace natin. And then 8 lang pala dapat. So pagkatapos gumawa, and then lulutuin na natin tong tatlo nating iron para gagawa tayo ng ating sword and then shield. Kasi baka may sumugod na kalaban dito.
And then, gagawa tayo dito ng ating bahay sa susunod pa po yun, sa episode 2. So guys, ito na nga po pala, nakagawa na tayo ng ating unang, may una na tayong tag doon, meron na tayong shield para mamaya pag may sumugod na kalaban. So yun na nga, mayroon sumugod ditong kalaban at dun, pinatay ko na lahat ng mga kahayop ko dito. Para mamaya, may pagkain tayo madami. And then, nagtira din ako ng onte para mamaya sa mga tropa. Papasukin mo na yan. Nagtira ako dito ng onte. And then, kinuha ko yung mga pagkain dito. Mga baka lang naman kinuha ko, hindi yung ano. Baka lang kinuha ko dito, mga tol. Aray. So, pagkatapos kunin ng mga pagkain, nilagay ko dito yung pagkain nila. And then, may isa na tayo ditong wool. Then, kailangan natin ng wool para mamaya kasi gagawa tayo ng bahay. Ay, hindi. Sa episode 2 na pala. So, kung nagustuhan nyo yung video, mag-iwan kayo dyan ng like and mag-share na kayo. Let's go!